Ano ang purgatoryo? Ang purgatoryo ay isang lugar nga na nasa gitna ng impyerno at ng langit. Ito yung katamtaman lang, hindi maganda, hindi pangit, hindi mabuti, hindi masama, parang nasa gitna lang, medyo may init, medyo may lamig. Katamtaman nga, ika nga nasa maligamgam, kumbaga yung tubig hindi mainit, hindi malamig, nasa katamtaman lang. Hindi mahirap, hindi masarap, nasa gitna lang din, parang sakto lang. Gaya na sinasabi ko at kaugnay nga doon sa ginawa kong video sa impyerno ay may iba-ibang bahagdan ng buhay sa pag-iral natin sa kalawakan. Pagkatapos nating mamatay ay doon ilalagay ang ating espiritu, depende nga sa kung ano ang naabot natin sa ating pagsisikap, sa ating kabanalan dito sa mundo ng tao. Kung hindi ka naman sobrang makasalanan pero hindi ka din masyado mabait o mabuti ay mapupunta ka lang din sa purgatorio. O di kaya ay nagsikap ka nga na maging mabuti pero meron ka ring mga nagawang masama tapos pag binalansi yun ay nasa katamtaman, nasa gitna ka nga lang din. Isipin natin na isang hagdan na ang pinaka nasa baba yung impyerno, tapos paakyat tayo, nandyan yung purgatorio, tapos kapag umakyat ka pa may mga iba-ibang paraiso hanggang makarating na sa langit. Nababanggit ang purgatorio sa iba-ibang mga teolohiya na isa nga itong lugar ng paglilinis para makarating ang tao doon sa langit. At kaugnay nga dito yung tinatawag na indulhensya na meron ngang pag-aalay na gagawin para sa mga tao para makarating nga sila sa langit. Ang masasabi ko nga sa sarili kong karanasan ay totoo nga na may indulhensya na makakatulong hindi lang para sa mga taong nasa purgatorio kundi para na din sa mga taong nasa impyerno. At ang ginagawa nga namin mismo na ritual para sa mga kaluluwa ay yun na nga ang isang klase ng indulhensya para makatulong na mas guminhawa, mas gumaan at mas makapunta nga sa mas magandang lugar ang taong nandun sa purgatorio o nasa impyerno para mas makaangat nga sila sa mas maginhawa o magandang lugar. So kung ilalagay ang isang tao sa purgatorio pagkatapos ng kanyang kamatayan ay makakaranas siya ng katulad lang din halos ng dito sa mundo ng tao na may mahirap, may masarap, may malamig, may mainit, hindi masyadong mahirap, hindi rin masyadong masarap, parang katamtaman lang. Hindi ka masaya, hindi ka rin malungkot, hindi ka nag-i-enjoy, pero hindi ka naman din masyado nagdurusa, parang wala lang. Nasa gitna lang ang lahat. May init, may lamig, may ulan, may tag-init. Ganyan ang purgatorio. Kumbaga, hindi ka black na nasa impyerno, hindi ka rin white na nasa langit, nandyan ka lang sa color na gray. Kaya nga yung color gray kadalasan ay pwede mong pasukin bilang lagusan papunta nga sa purgatorio. Kasi kaya nga ang pagsasalarawan ng mga tao sa iba-ibang pangyayari sa buhay nila ay purgatorio kung halimbawa ay hindi sila desidido kung tagumpay ba o pagbagsak or pagpalpak, Nasa gitna lang eh. Siyempre kung gusto natin magtagumpay, isagad na talaga natin kung ano ang kabanalan at kabutihan na alam naman natin na dapat natin gawin. Hindi ka man mapunta halimbawa sa impyerno kung hindi ka gumawa ng mga mortal na kasalanan pero hindi ka naman din nagsikap para sa kabanalan mo. Or halimbawa nakakagawa ka ng medyo papunta na nga sa mortal na kasalanan, ay mapunta ka nga dyan sa purgatorio na yan. Tapos meron kang konting kabutihan din nagawa, pero kung halimbawa ay hindi sapat yung timbang nga ng kabutihan na yon, ay mapupunta ka nga sa purgatorio. Kung kaya kailangan talaga sana natin pagsikapan na tanggalin yung mga kasalanan at kahinaan natin sa abot ng ating kaya na magsikap talaga tayo. Minsan ay kailangan pa nga dumaan tayo sa medyo masasakit na pagdurusa or mga literal na sakit sa ating mga katawan para tayo ay mabigyan ng bagong ihip ng hangin sa ating mga isip para sa pagbabago natin. Ang purgatorio mismo bilang konsepto ay hindi na banggit ng explicit talaga sa Biblia, pero may iba-ibang mga talata sa Biblia na nagpapahiwatig nga sa ano ang purgatorio. Ang konsepto ng pagdasal o pagritual, pag-alay nga para sa mga patay na nasa impyerno or purgatorio ay nabanggit nga dito sa Bible at gusto ko ibahagi sa inyo yung mga berso na mababasa natin doon. Sa 2 Maccabees chapter 12 verse 45 to 46, Maccabees kung halimbawa nga ay naniniwala kayo doon kung Katoliko kayo. Kaya't siya'y nagpadala ng 12,000 drakma ng pilak sa Jerusalem para sa isang handog sa kasalanan, iniisip ng mabuti at may kabanalan ukol sa pagkabuhay na muli, sapagkat kung hindi niya inaasahan na ang mga namatay ay muling mabubuhay, tila walang kabuluhan at walang halaga ang ipanalangin ang mga patay. Ibig sabihin nga, may halaga ang pagpapanalangin sa mga patay. At dahil itinuturing niyang ang mga natulog sa kabanalan ay may dakilang biyayang nakalaan para sa kanila. Kaya't banal at kapaki-pakinabang na kaisipan ang ipanalangin ang mga patay upang sila'y mapalaya sa mga kasalanan. Kung kaya dito, di ba, nakikita natin na sinasabi niya na meron talagang halaga ang pagdasal para sa mga patay at ito ay makakalaya sa kanila mula sa kanilang mga kasalanan. Ito yung pinanggagalingan or pinaghuhugutan nung tinatawag nating mga indulhensya, mga alay, dasal, ritual na para nga doon sa mga namatay na tao para sila ay mas makaangat sa kanilang mga estado sa kabilang mundo. Ang sinasabi kasi dito yung muling pagkabuhay, di ba? Ibig sabihin yung pagkabuhay muli sa kabilang mundo. Wala pa ngang sinasabi dito na kung ano yung resurrection na binabanggit ni Hesukristo kasi nasa Old Testament pa nga itong Maccabees, di ba? Gaya ng binanggit ko, ang kaibahan ng purgatorio sa impyerno ay kumbaga sa temperatura ay hindi na gaano kainit yung kailangan nga na apoy para doon sa paglilinis sa mga spirito kumpara doon sa impyerno na sobrang taas ng temperatura, sobrang init ng apoy para nga makalinis sa mga spirito ng mga taong nagkasala doon.
Dito sa purgatorio ay medyo mainit lang, medyo malamig din minsan, pero hindi na sobra or tuloy-tuloy na mainit talaga. Kung kaya meron nga tayong maibabanggit na verso dito sa New Testament naman tungkol nga sa apoy na ito na naglilinis. Sa Unang Korinto chapter 3 verse 15, kung ang gawa ng sino man ay masunog, siya'y malulugi, ngunit siya'y maliligtas, subalit tulad sa pamamagitan ng apoy. Ito ay tinatawag nga natin na parable na ipinapahiwatig kung ano ang ibig sabihin pero hindi literal na sasabihin. At maaaring may iba-ibang pagpapaliwanag kayo para dito sa verse na ito. Pero ang isang kahulugan nga doon sa verse na yan ay dadaan talaga sa apoy ang isang tao para siya ay malinis at maligtas sa kanyang mga kasalanan. Kasi 'di ba ang pinag-uusapan dito sa 1 Corinthians chapter 3 na ito ay may isang manggagawa na may ginawa siyang bahay o kung ano man. Tapos yung mismong Diyos ay magsusubok nga sa kalidad ng ginawa ng mga tao kung masusunog ba o hindi. Kung hindi masunog, ibig sabihin ay matibay ang tao sa kanyang kabanalan. Pero kung masunog naman yung gawa ay hindi matibay yung tao na yon, pero kung daraan siya sa mismong proseso nga na masakit na susunugin talaga siya, o dadaan nga siya sa pagdurusa dahil sa mga kasalanan niya, ay pwede pa siyang maligtas. Nasa sa inyo na mga kapatid na habang nandito pa nga tayo sa mundo ng tao ay magsikap na sana tayo sa kabanalan para ang gawa nating bahay mula nga sa iba-iba nating kabutihang gawa ay maging matibay kapag sinubukan na ito ng Diyos ang mga makapangyarihan at hindi siya basta-basta masusunog. Kasi kung masunog nga yan ay ibig sabihin hindi tayo matibay at meron pa tayong kailangang sunugin, pagdaanan nga ng mga masakit na pagdurusa para tayo ay maligtas mula sa pinaka masakit na pagdurusa talaga na walang hanggan na. Ang purgatorio nga ay para sa paglilinis ng mga spirito ng mga tao na may konting kasalanan pa din, na nasa katamtaman lang din kasi sila maligamgam, hindi sila masyadong nagsisikap at hindi rin sila masyadong makasalanan. Kaya isang paalala ito mga kapatid na ibuhos na natin kung ano yung kabutihan at kabanalan na mayroon tayo habang nandito pa tayo sa mundo ng tao para hindi tayo magsisi sa huli. Hindi man tayo mapunta sa impyerno, pero kung mapunta lang din tayo sa purgatorio, ay hindi rin tayo masyado magiging masaya. Nasa katamtaman lang din tayo eh. Kumbaga playing it safe tayo. Alam naman natin kung ano yung tama at mali. Kaya sana sundin natin kung ano yung tama at iwasan yung mali para magsikap tayo, makaipon tayo, makagawa tayo ng magandang bahay na mahusay na hindi basta-basta masusunog kung sunugin na talaga ng Diyos ang mga makapangyarihan, di ba? Kung dumating nga yung mga tentasyon natin sa buhay, ay makakapanatili tayo sa ating kabanalan din. Palagi tayong magdasal at sundin nga yung landas ng kabanalan At kung nahihirapan ka nga or nalilito ka, sana maklik mo ang link sa description para nga sa free ebook ko na Landas ng Kabanalan. At doon ko nga pinapaliwanag kung ano yung patakaran sa kung paano tayo magpakabanal. Sana mabasa mo yon at maisagawa mo sa sarili mong buhay. Ang buhay kasi doon sa purgatorio ay hindi ka masaya, hindi ka rin malungkot, hindi maliwanag, hindi rin madilim. Katamtaman lang ang lahat, hindi maganda, hindi pangit. Gusto mo ba na maging ganon yung buhay mo? Kasi kung ano nga yung gawin natin habang nandito pa tayo sa mundo ng tao ay magre-reflect yon sa kung ano yung daranasin natin pagdating sa panahon na mawala na tayo sa mundong ito at mapunta na tayo sa kabilang mundo. Yun yung sasalamin sa kung ano nga yung estado ng ating sariling mga buhay. Kaya sana ay habang nandito pa tayo ay lubos-lubusin na natin at gawin natin kung ano ang inaasahan sa atin bilang mga mabuting tao. Hindi naman ibig sabihin na sa pagiging mabuting tao natin ay magpaabuso tayo, ha? Iwasan lang natin kung ano yung mga mali. Alam naman natin yun at mararamdaman natin. Tapos gawin natin kung ano yung kaya nating gawing kabutihan. Hindi naman na ibig sabihin na kailangan mo mag-donate ng sobrang laking pera o palagi ka lang magtatrabaho ng hindi ka sumasahod para lang makatulong sa mga tao. Gawin natin kung ano yung tama na tumulong tayo sa kapwa natin at sa sarili natin. Tapos iwasan natin kung alam naman natin na masama ang mga ginagawa natin, lalo na ang mga mortal na kasalanan at pati na din yung mga kasalanan na medyo papunta na doon. Sana maklik mo ang link sa post description para sa free ebook ko na Landas ng Kabanalan at sundin ito. Huwag tayo basta-basta lang maging maligamgam, pumili tayo. Gusto ba natin ng langit o ng impyerno? Kung hindi ka makadecide, mapupunta ka sa purgatorio. So mag-decide ka. Langit ang gusto mo, di ba? So gawin mo ang tama para maging karapat-dapat ka sa langit. Click mo ang link sa post description para nga sa free ebook ko na Landas ng Kabanalan. Salamat kapatid at God bless.